Bahay na Pula sa Bulacan, tinayo pa noong panahon ng Hapon o ikalawang digmaang pandaigdig. Kaya Kuya Sleng, ano na?
Ngayon, dadalhin natin si McDollibee Truck at mag-overnight sa pinaka-haunted na bahay dito sa Bulacan. Ang bahay na pula.
Na-stuck na ba kayo dito? May kasama kami dito.
Ang bahay na pula ay natayo mula pa noong nineteen twenty-nine dito sa Bulacan, San Ildefonso at kilala bilang isa sa mga nasakop ng mga Hapon during World. Ginawa rin nila itong barak sa panahon ng pananakop. Maraming tao ang mga naabuso rito at hanggang ngayon ito ay nananatiling abandonado. Kaya ngayon marami ng tao na nagsasabi na ang lugar na to ay isa ng haunted. Kaya ngayon, nandito tayo para patunayan kung meron bang kababalaghan sa lugar na to. Boss, hiramin ko lang si McDollibee mo.
Bakit? Saan mo dadalhin yun?
Ha? Dadalhin ko lang sa kababalaghan.
Kung matakot si McDollibee dun. Si Chokoy, dadalhin mo sa isang horror place? Eh, bida ang sa'yo dun eh.
Bida ang saya pero...
Bida ang din. O, ingatan mo.
Sa sige pare ha. Salamat pare.
Ingat, ingat.
Sige.
Bago kami bumiyahe, meron kaming kaalaman na sasabihin sa inyo. Susunduin natin si T U B.
It's...
Saan deliver natin?
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.
Sa ano lang tayo? San Ildefonso.
Ngayon nasundo na natin ang ating kaibigan.
Meron kasi tayo
Alam nyo ba na pupunta tayo sa bahay na pula? At ito naman ang lagay namin pumunta sa lokasyon.
ninety-five lang.
Life hack yun ah. Si Sark nasa Japan.
Nasa Japan.
Tayo.
Tayo, nasa Gapan lang.
Japan.
Gapan lang tayo.
Yan na pare. Ihinto mo na pare.
Yes! Ito na!
Nandito na tayo, hindi ka ba kinakabahan?
Dito na tayo. Wala akong kakaba-kaba. Huwag ka na dyan! Malalim dyan, gagi! <laughs> Teka lang. Itong bahay na pula eh.
Medyo gabi na nung makarating kami, kaya di na kami nagsayang ng oras.
Ano pala to? Isa pala isa rin sa... So guys, ayun. Time check tayo. It's, it's five fifty na ng hapon or magagabi na. So almost six na. So yun, wala pa naman nangyayaring di maganda ngayon so far. Eh, papasukin ko lang siya.
Sinubukan ko siyang pasukin at ito ang tumambad sa akin.
Ay, malalim pala to.
At dito ko na rin pinwesto si McDollibee Truck sa harap na ng bahay.
Ay, si McDollibee.
Para sa magiging lagay namin ngayon, magbabalik! Alam nyo ba na maghahantay kami para sa alas otso para sa malupit na pagkain namin?
So, ayun guys, kanina pa kami nag-aantay dito. Ang oras natin ngayon ay eight thirty-one. Di ba pare, meron pang natira sa inyo.
Oo.
Ano ba nag-McDollibee ano tayo?
Eh, isang buwan na lumipas nun, pare. Kung meron man dyan.
Meron pa rin yan, hindi naman nasisira ang McDollibee.
Ayun yung kagandahan sa McDollibee.
Nasisira yan? Nasisira yan? Hindi na umanis yan. Kulit, oy, labas natin. Alam ko meron dyan eh. Ito guys, pang McDollibee.
Ay, may... Baka to tira-tira na lang.
Hindi, laban yan, kahit tira-tira yan. O ngayon, tatawagan natin si Adam. Magpapasalamat tayo sa kanyang malupit na sponsor sa atin ngayong gabi. Adam Alejo. Pare, Gusto lang namin magpasalamat sa pinadala mong natira dito sa McDollibee na truck mo.
Oh. Oo, matik yan, tol.
Oo.
Talagang nag-iiwan ako dyan. Amoy nyo lang kasi baka panis na.
Ah, ito sa'yo.
Ayun yung sinasabi ko, pare. Ang McDollibee, kahit isang taon mong i-stock, hindi mapapanis yan.
<laughs> Ganun pala.
Oo.
Di ko alam yun, ha? Okay.
Oh, sige, sige pare, salamat ha.
Okay, okay.
Okay.
At kumain na kami ng matiwasay kasi gutom na gutom na kami. Sa wakas, matitikman din namin ang McDollibee.
So yun, kakatapos lang namin kumain at maya maya alas diyes, tatlo kami, papasukin namin yung bahay.
Grabe ka naman kung papasukin mo yung bahay. Wala ka na makukuha dyan eh.
Eh, pare, eh, kaya sila akyatin.
Ay, tama, hindi.
<laughs> Oh, di ba?
Wala nang hagdanan eh.
Oh, di ba? Kailangan ko lang flashlight kasi madilim.
Pero bago yon, challenge din ako ni Tio, the ghost expert, na pasukin mag-isa yung bahay.
Boss.
Explore mong mag-isa para mapatunayan mo kung meron talagang kababalagan dyan.
Oh, sige. Meron talaga. Oh, sige, tingnan natin.
Oh, ito flashlight. Konting bit ko lang sa'yo.
Oh.
Kasi madaming ahas sa loob.
Naku po.
Mag-iingat ka, baka matuklaw ka ng ahas.
Eh, doon na, eh, yun ang matatakot ako talaga. Ito yung bahay na pula, guys. Ano? Ah, sabi may mga ahas daw dito eh. Ito pala yung bahay na pula. Puro ano na siya, guys. Halaman na sa loob. May tumutunog dun. Mga kalampag oh. Ay, may naninitsit. Ayun guys, oh, ito. Kita nyo. Ayun. Ayoko doon, pare. Delikado na doon kasi baka may ahas. Sabi mo, natatakot ako sa ahas eh. May naninitsit talaga. <laughs> May naninitsit. Pero ano nga lang yun. Sa ibon. Baka mamaya, ahas na pala yun. Yun na pala yun.
Habang nag-aantay kami para sa ten P M, eh nagulat kami biglang sumara yung pinto ng truck.
Sumara. <laughs> Sumara. <laughs> Wala, hinangin lang yan. So yun guys, exactly ten oh four ng gabi. At ngayon, papasukin natin.
Natatakot ako, gagi. Alam mo kasi nung huling pumasok ako dyan, kakaiba talaga yung pakiramdam ko.
Oh. Hmm.
Pero sinasabi ako na kayo, kakaiba talaga ang pakiramdam dyan sa loob, lalo na madilim.
Ako medyo kinakabahan ako ng bahagya, pero ano lang to, feeling ko tears of joy. Tears of joy kasi syempre baka mag-million views, subscribe na kayo!
What is... Uy!
So ayan, meron kaming GoPro, i-set up lang namin doon. Papasukin namin at syempre magbibigay na rin kami ng dasal, atang, para sa mga espiritu na nandito na hindi pa rin nakakaakyat sa langit.
Alam. Yan.
<laughs> Tumawa. So ayan, ito na. Yung dala namin na atang, McDollibee lang sa kalam.
Sa tingin ko magugustuhan nila yan.
Ibibigay namin, tara, let's go.
Kaya pumasok na kami at sinimulan pagbibigay ng mga alay. Nagdasal na din kami para ipagdasal sila.
Amen.
So ayan guys, after namin magdasal, magbibigay na kami ng atang, pare. Burger ka sa akin. Ito, apple pie, pare. <laughs> Kasi liwanag ng camera.
Pero sobrang daming ilaw, hindi na tayo makita niyan. Ito yung iaalay namin, burger.
Pagkata mo muna.
Ito naman yung apple pie.
Oh, kagat ka to. Kagatan mo. Yan.
Hati-hati lang po tayo, ha.
Bigay mo na, Brad.
Binigay na namin yung atang para sa labas at pumasok na din kami para sa loob.
Camera one, camera two, at syempre camera three. Tara, sukan na natin siya.
Pare, yung cameraman, oh.
Teka pare. So yun, so basically ito lang siya. Bibigay lang ako ng ano?
May nararamdaman ako. Bigat.
Bigat ng ano?
Ng tiyan ko.
Tatay ka lang.
Pre, sabihin mo lang pag may nararamdaman kang mabigat.
So yun, dumiretso na tayo. Ngayon, dito na kami sa may bandang dulo ng bahay. Pero ba ito kain ka ng kain eh?
<laughs> Natatakot kasi ako.
Kain ka, natatakot ka sa atang yan eh.
Oo.
Ang kinakatakutan namin talaga ahas. So, pagdating namin dito, nararamdaman ko rin parang mabigat eh.
Sa panahon na to ay nag-iba ang pakiramdam ko.
Natatakot talaga ako, pre. Sobrang bigat na ng pakiramdam ko. Pinipilit ko lang. Ikaw ba nabibigatan ka?
Re, bigat. Oo, nabibigatan ako re.
Saan?
Hindi ko na maintindihan talaga re kung bakit.
Sabi ko sa'yo, di ba? Meron talaga dito rin.
Oo nga eh.
Kanina.
Sobrang bigat talaga ng pakiramdam ko.
Eh, kami nakabasan.
Kaya pala sobrang bigat, kaya nakapasan ka pala. Kanina ka pa nakapasan pala.
Eh, sabi mo pumasan ako eh.
Kaya pala sabi ko, sobrang bigat na nararamdaman ko, kinakabahan ako.
Kaya pala.
Parehas kami ng nararamdaman, sobrang bigat na nararamdaman namin. Ayun pala, si Oyits nakapasan. Wow, ang galing ah.
Kaya lumabas kami dahil sa sobrang lakas at bigat ng mga nararamdaman namin.
So yun, as of the moment. So, inaantay namin mag alas dose. Ito, yun, medyo nakakatakot na rin. Nakakatakot para sa kanila. Takot ako para sa kanila. <laughs>
Sa pakiramdam, medyo kakaiba <laughs> talaga, kinakabahan talaga ako.
Nakakabahan ka ba?
Hindi ko nga kaya magsulod yun sa loob eh. Ayoko na nga sumama eh kasi nga
Ikaw na lang
Sama ko.
natatakot nga ako eh.
mag-isa.
Kaya mo na yan kasi ako.
Hindi, kaya, kaya natin.
Ikaw nga lang mag-isa, re.
Hindi nga, kasi ayaw niya ata eh.
Kung, kung magbobotohan, di natatakot.
Natatakot ka ba?
Content mo yan. Dito ka kasama na kami sa Ebas eh, pati ba sa loob? Siyempre ikaw lang. Tayo, kaya mere, oh.
Sama ka.
Kakamayan na kita.
Ah, sige, dalawa kami ni Ois, ikaw dito mag-isa.
Ayun lang, sasama na ako. Mas nakakatakot yun. Taka, parang ako pa yung nag-isa mag-content.
Time check, twelve oh seven na ng madaling araw. Dahil alas dose na, ang gagawin naman namin, itatry natin to.
Yung bago download mo.
Yung bagong download ko na Ghost Detector.
Kailan mo din? Kailan mo din download yan?
Nakaraan na araw.
Di na namin pinatagal at inumpisa na namin ang paggamit sa bagong download namin na equipment.
Ah, meron tong E V P recorder, tsaka motion detector, tsaka multimeter. E M F yan. Tapatan mo ng ano.
Nga. Yun.
Oh, ayan guys ha.
Dahil gumagana ay nilapag ko na din at nagsimula nang magtanong si Tio.
Lalapag ko. Sige, try.
Ah, magandang gabi po.
Oh.
Nandito po kami para mag-explore at para malaman po yung kwento po ninyo.
Pwede mo patunogin tong cellphone na to. May kasama kami rito.
Ilang minuto na at wala pa rin kaming nakukuha ang response sa equipment ko.
Wala eh.
Wala eh, hindi nag-response.
Wala, hindi nagre-respond.
Peke yata yung <laughs> na-download mo eh.
<laughs> Hindi ko alam pare. Eh, sabi, perfect daw to pang ghost.
Hindi, tin- tinignan mo ba yung review niyan dun sa mga ano,
Oh!
Oh,
nag-download?
Oh!
ano, maganda review?
Tatlo yung nag-download eh. <laughs> Isa ako dun.
Wala, eh, baka hindi totoo yun, par.
Wala, par.
Hindi, totoo yan.
Ayop.
At dahil gusto kong patunayan na legit yung na-download ko, tinry ko naman siya sa loob.
May... Teka lang. Tatay yan. Tatay ka, yan nakakatakot yan. Tatry ko siya sa loob. Ito, lalapag ko to dito. Ayan.
Tumigil na siya sa pagtunog kasi wala nang motion. Pero pag ginalaw ko yan, tutunog yan. Start ko na rin recording. E B P recording. E M F na sa taas. E B P, ito yung motion. Gitna, tapos E B P recording. Okay. Dito ako, ako si SLengBalu. At gusto kong malaman kung totoo ba yung mga naganap na ginawa ni Jhingrelano dito. Kung oo, pwede mo bang patunogin yung, yung cellphone na nilapag ko? Pwede mo rin gawin pula yung E M F.
Inantay ko at wala akong nakuhang sagot. Peke ata talaga yun na download ko.
Mukhang wala talaga naman. Wala naman talaga.
May bayad yung mga apps na ginagamit namin.
May bayad ba to? Ito kasi libre lang eh. Crack pa. <laughs>
Kaya lumabas na ako kasi sayang ang oras.
Siguro pag nakita ko, ay! Natakot ako sa anino ko. So yun guys, uh, currently, kakatapos lang namin sa twelve A M. Solid na solid talaga yung equipment ko. Napatunayan ko na kaming tatlo nag-download is tanga-tanga. So time check tayo, it's already three oh five A M ng madaling araw. three A M challenge natin ay magsisimula na. Pero bago ang lahat, syempre, kailangan muna natin i-set up yung mga equipment.
At sinetap na namin yung equipment ni Ghost Expert para malaman yung investigation.
Yan, sit na.
So, magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Nandito po kami para mag-explore at para malaman yung kwento ninyo, yung kwento ng lugar na ito, kwento ng bahay na ito.
Opo. Tama po.
Ako nga po pala si T U B.
T U B. At ako po pala si SLengBalu.
Ako si Robert.
Kung may kasama kami dito, pwede ba nga galawin niyo yung mga equipment namin at pwede niyo ba silang patunogin?
Huwag mo naman patunogin, par.
Hindi, yan nga maganda. Tumunog sila eh.
Kung may kasama kami dito malapit sa amin, pwede ba nga patigilin niyo yung pag-ilaw ng E M F namin?
Pili ko wala tayong kasama. Si Luis lang gagago lang ito.
Oo nga eh.
Ano nang gagago?
Siyempre siya yan.
Oo nga eh.
Paano kami manini?
Hawak mo eh. Hawak mo eh.
O ikaw, o ikaw magtanong, ikaw magtanong.
Oh, sige, sige, sige. Hawak mo eh.
Ikaw magtanong.
Oh, sige.
Dito ka, dito ka. Dito sila sa tabi ko eh.
Hindi. Oh, andyan ba na sila? Oh, sige, sige, sige.
Sila sa tabi ko eh.
Oh, sige. Pa- Paano ko, bossing? Oh, sige, sige. Okay. three, two, one, action. Parang nanginginig ako. Ano ibig sabihin nun?
Pasmado ka.
Oo.
Hindi.
Siguro it's bayad ka.
Hindi ako pa, hindi ako paranormal expert. Ito lang, na aano ko lang to through experience ko. Sa mga ginagawa kong pinupuntahan ko mga abandoned, mga haunted house.
Ah. Ah.
Minsan, meron ding ano, nararamdaman ako na parang may humahawak sa akin, ganun.
Mm. Pero yun siguro baka yung umahawak sa'yo, mga ano yun, yung mga insekto katulad niyan. <laughs>
Dahil maraming katatawanan na nangyari dito sa amin sa loob ng bahay na pula, ay mas pinili namin umalis at lumabas para sa aming kaligtasan. Ang buhay ay weather, weather lang.
So yun guys, nasiraan kami. Chokoy medyo bumigay. Tor, nilalagyan kong tubig. Hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa ko, pero circulate na!
Circulate na.
Ah! <laughs>